Ayan ang bunga ng saging ko. Ang ganda. May nakabantay sa kabayo. Gwapo. Gwapo. Kaya ano ko. Ang pinakamayaman kong saging. Makikita niya. Ayan, isa ang bunga. Isa lang ang bunga. Mga manok ko. Punta ako sa bahay ni Joshua. Ayan, ang mag-asawa kong manok na sobrang laki ng lalong. Ay, oo. Para wag lamukin, nilambuan ko yung manok ko. Lambo.
Yan, yung dragon fruit. May mga bulaklak pa. Yan, may hinog na ang bunga. Ang liit pa, nagbubunga na. Oh.